Puntahan mo na yung department head para dyan sa mga units na kailangan mong kunin. I'm sure you will do well again. Welcome back to school, Iha.
Thank you po, Dean Alvarez.
You're welcome.
Congrats, Lira. Ano? Pwede ka na palang mag-aral uli. Halika, puntahan na natin yung department head mo. Why the sad face? Hindi ka ba masaya na mag-aaral ka ulit?
Eh kasi, Ma'am Roxanne, gusto ko po sana. Kaso, ayoko na ho kasi yung course ko eh. Hindi ko nga po alam kung bakit biglang inayawan ko na po yung nursing. Nung nag-sit-in nga po ako dun sa klase ng kaibigan ko, si Dennis, parang hindi na ako interesado. Wala. Nabore lang ho ako.
Kung hindi mo na gusto ang kursong kinukuha mo, eh bakit hindi ka nalang magpalit ng course? Ano ba talaga ang gusto mo?
Masscom po, Ma'am Roxanne.
Anak, bakit naman kasi masscom pa ang kukunin mo? Pwede ka naman kumuha ng architecture o di kaya interior design.
Eh, Daddy, hindi naman ako marunong mag-drawing eh. Tsaka maganda po kaya ang masscom sa U P. Lahat ng kilalang broadcaster at reporter galing doon.
Hmm.
And I'll be one of them.
Really now?
Hmm. Han, hayaan mo na siya sa kursong gusto niya. Who knows, balang araw makita natin itong nagbabalita sa T V. And she'll be the prettiest reporter, diba?
Thanks, Mommy. Mommy, thank you for supporting me. Kasi gusto ko talaga maging sikat na reporter balang araw. Parang si Kara David o kaya si Jessica Soho.
Kasi po, Ma'am Roxanne, gusto ko po talaga maging broadcaster balang araw. Yung parang sina Kara David, Jessica Soho. Parang nakaka-excite po kasi yung ginagawa nila eh. Kaya lang, feel ko po parang late na para mag-shift ako ng course.
No, it's not too late to pursue what you want. Tutulungan kitang makalipat sa kursong gusto mo. Ang gawin mo, tapusin mo muna ang term na to and then asikasuhin natin ang pag-transfer mo. Sa U P Diliman, maganda raw ang masscom doon.
Eh, Ma'am Roxanne, salamat na lang po ah. Pero, hindi ko po pwedeng iwan ang nursing eh. Inaalala ko po kasi si Inay. Eh, siguradong magagalit yun sa akin pag nalaman yung nag-shift ako ng course.
Hindi mo naman kailangan kaagad sabihin sa inay mo, di ba?